Kalat na nga ba ang Chinese nationals sa Cagayan? Yan ang gustong paimbestigahan ng ilang mambabatas dahil sa bigla raw pagdami ng mga estudyanteng Chinese doon. Gaano ba ito katotoo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Biglang pagdami ng mga Chinese national na nag enroll sa mga eskwelahan sa Cagayan.
Nito lang ng nakaraang linggo, pumutok ang issue. Libo-libong Chinese daw ang nag-aaral sa Cagayan. At sabi pa, may nagaganap pa raw na diploma mill. Kaya naman nagdesisyon akong magtungo mismo sa Cagayan. Malaking usapin ngayon dito sa Tuguegarao City ang pagdagsa ng mga nag-aaral na Chinese sa iba't ibang unibersidad. Dahilan para umusbong ang ilang alegasyon tulad ng pagiging banta nito sa seguridad ng bansa. Sabado ng umaga, weekend, pero may pasok pa rin sa mga unibersidad. Wala pa akong nakikitang Chinese sa Tuguegarao. Pero sa aking pagtatanong-tanong, nakilala ko ang residenteng si Tatay Jun. Hindi niya tunay na pangalan. Maging siya raw, kine-question ang pagdami ng Chinese sa kanilang lugar.
Totoo na maraming Chinese na nag-aral dyan, St. Paul. Yung mga pangangatawan nila, movement nila, eh parang intel. Umiiwas sila. Eh dito daan dito, gaganon sila.
Tumindi pa ang mga haka-haka kasunod ng paghahain ni Cagayan Representative Joseph Lara ng resolusyon. Gusto niyang imbestigahan ang pagdami ng Chinese students sa Cagayan ngayong lumalaki ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang statement, aminado ang mga unibersidad sa Cagayan na may mga foreign students na naka-enroll sa kanila. Pero hindi raw totoo na libo-libo ito. Halimbawa sa St. Paul University na may enrolled foreign students na humigit kumulang 500 ang bilang. Tanghaling tapat na pero wala pa rin akong nakikitang ni isang Chinese national. Kaya naman naisipan kong sadyain ang kapitan ng barangay Ugac Norte. Ito ang barangay na nakakasakop sa St. Paul University. Aminado ang punong barangay na maraming Chinese sa kanila. Pero wala silang hawak na numero kung gaano talaga karami ang mga Chinese dito.
Is nag-profiling kami. Ang naging problem, hindi kami makakuha ng exact number. Dahil nga doon sa mga hindi nagko-cooperate yung mga landlords. Ang sagot ng mga landlords, aalis naman na sila. At sa yung iba, hindi nagbubukas ng gate.
Sinubukan ko ulit mag-ikot-ikot sa iba pang barangay, pati sa iba't ibang establishmento at mall. Pero bigo pa rin tayo makakita ng Chinese nationals. Ang Tuguegarao PNP naman, wala raw hawak na datos kung ilan ang Chinese nationals sa syudad. Ang mahalaga naman daw, walang banta mula sa mga Chinese.
Wala po kaming monitored na suspicious, alarming, or illegal activities ng mga Chinese nationals na nandito po sa Tuguegarao City. Tuguegarao City po ang educational center ng region. Hindi na rin katakataka kung bakit dinadayo po tayo, no? Hindi lang po pang national, but international na rin po.